Hello mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So ito, mananambang ako mga paps dito lang sa likod ng tirahan namin <clears throat> sa may barracks. Bali, may bago kaming sinabugan dito, yung tinatawag ng sabugok. Napakadaming bato-bato dumadayo. <clears throat> Kaso lang disturbo dahil malapit lang sa daan. Kaya ingat-ingat din. Hindi basta-basta sita kung may mga dumadaan. Tapos isa pa dun mga paps, napakaraming salot. Uh, binag, pinagbabawalan namin na iligpit muna nila yung mga manok nila. Hindi pa rin, matigas ang ulo. Iwan ko lang ngayong araw dahil kahapon napakarami. Isa na dun yung kalapate. Hanggang ngayon na, hindi pa rin na nililigpit mga paps. Eh, las, mas lalo pang dumami dahil kahit, kahit yung sa galing sa kabila, dumadayo na rin po dito. Nasa forty na po mahigit yung mga kalapating dumadayo. Eh, <clears throat> sayang yung mga binhi mga paps, kinakain lang nila. Kaya ito, matigas ang ulo nila. Pasensyahan na pagka natsambahan ko ngayon dito. Dahil matalino din eh. Pagka talikod ko, saka siya darating. Pag nandito ako, wala. Kaya naabangan ko ngayon, baka sakaling matsambahan ko. Tigas ang ulo na mayari, ako na magliligpit mga paps. Pasensyahan na. Eh, bawat isang kalapate, alam niyo naman kung gaano kadaming bote na nakakain nila. Eh, magkano pong binhi ngayon, tapos kakainin lang po nila. Kaya, sorry na lang. So, so bago tayo mag-start mga paps, shoutout muna kay uh, Bangbang Hutog Channel. Shoutout sa'yo paps, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Kaya sa, siyempre sa ating mga new subscriber, kay Randy Boy Yalong, no? Shoutout po sa'yo paps. Kay Paulo Binaskis, shoutout po sa'yo. Kay Eric Arnaiz, shoutout po sa'yo. Kay Hunter Vlogs, shoutout po sa'yo paps. Kay Alpha Dos Vlogs, shoutout po sa'yo. Kay Erwin Tiksay. So yun lang po, shoutout po sa inyong lahat. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa aking munting channel. So yun na mga paps, tayo magsimula na. Kaso lang yung aking uh, camera, uh, malabo pa rin. Ewan ko kung kailan ako makakabili ng Malinaw na camera. So ngayon nag-iipon pa lang ako. Sana nga makaipon para makabili tayo ng malinaw na camera. Saka pati scope. Dahil pero doon sa scope malinaw naman siya pagka walang ano, pag sinilip ko siya malinaw naman. Kaso lang pag sinilip ko dun sa pa-record ko, wala, medyo malabo pa rin. Eh, kasi X L M na gamit natin na pa-record, malinaw lang siya mga paps pagka malapitan. Pagka malayo kasi kadalasan lalo na dito sa area na to, hindi naman dito dumadapo talaga sa tapat ko. Malayuan kasi may mga fifty meters, forty ganun. Meron pang mahigit fifty meters, abot pa sixty meters. Pagka ganun eh, malabo na. Hindi na niya klaro. Natatanaw pa rin yung ibon naglalakad pero blurred na siya. So yun na mga paps. Sana samahan niyo ako hanggang uh, dulo na aking video.
Yeah.